Kaya namang makayanan.
This is one of the best example nga ang atong country, Philippines, naa siya kanang broken na nga judicial system ba, no? Ay lang mo pagtanaw anang naa sa luyo <laughs> kay pangdepensa na kanang imagine tiguang na kaayo nanguha og mangga. Actually, katong mangga nga iyang gikuha kay iya pa gitong tinanom na actually dili pod iyang yuta na nanguha ra siya didto kay para iyang baligya kay wa siya kapalit bugas. Then the owner finds out unsay gibuhat, gipadakop eh. Walay humility, walay kanang paghunahuna nga tiguang ni siya, but ila yung gipriso. Kung wala pa to ma media, wa pa mag-trending itong tiguang nga di to siya matabangan, di siya mahatagan og bail, ug ang tag-iya pod unya na pod siya ni hatag og kanang kaluoy nga nagtrending na. That's what happens today sa atong country. Ang pinaka best example is corruption ganing sa DPWH. Unsa may mahitabo ana ilang mga gikuan diha, kanang ilahang gi investigate, naa ba nay mahibaw-an, naa bay mapriso? Pakibaw ba nga mao ni nga klase mga contractors ang congressman nga connected sa ilahang kanang gitawag og corruption na pangitaan bag paagi para ma-freeze ang ilahang assets? Katong mga tawo nga mga congressman o mga contractor, asa naman to? O katong luxury cars nga gi pakita nga 40 ka buok, nahimong 28 na karon, gi ilusob, gi search warrant, duha na lang nakuha na. Katong mga involved, asa naman ron? Atong ginganlan nga mga congressman, asa naman sila, no? Why action ba? Pero ordinary gani nga mga tao lang, like us, we are ordinary people, taxpayers, kung makasala lang gani or wrongly accused, largo og preso, larguhon og kanang tanggong in town na wa may di man kariyak, di ka kuha og abogado nga mahal. We will be twisted lang. Grabe jud kayo ni ang inani nga klase nga judicial system ah, which is makaingon ta nga wala gyud klaro. So as the citizens, as taxpayers, magsige lang tag ingon nga mao ni atong buhaton, mao na atong buhaton. Pero during elections, unsa may atong buhaton during elections? Magsige tag butar ang mga tao kay dad-on ang tagline nga "para sa mahirap", no? So naa ra gyud na sa atoa. Unsa may nahitabo ron sa Indonesia, unsa may nahitabo sa other countries because of corruption, ni collapse siya. Pabuton pa man nato ng Pilipinas mo collapse. Sa teachers pod, grabe kayo kanang call out kung ang teacher na mag naay issue, pero inana oh, madagko ng tao ang nakalingkod as position ay mga porsyento. Imagine naay porsyento sila na imbis unta largo na unta na sa projects na mahitabo dili man padayon ang projects kay nahurot sa porsyento. Asa na ang mga tawhana ron, no? Way mahimo kita ra mga ordinary nga taxpayers ang mga problema. <laughs>